Ayan, magandang hapon mga katrabaho at magandang hapon sa'yo, bro. Eto bro, na-finish na rin yung dito natin. Ayan, <clears throat> bali pintuan na lang ang ginagawa niya ni Mike. Kaya lang, hindi siya pumasok. No? Sana natapos na rin ito. Kaso yun nga, hindi siya pumasok ngayon. Ayan, napinturahan na rin yung ating mga cabinet dito, yung mga lagayan ng sabon. Pag yung naglalaba siya rito, ayan, para dito na lang siya kumukuha, no, yung kanyang mga sabon. Ayan, tapos naka, ano na rin siya, cutting. Ano? Tuwid na tuwid yung diretso-diretso yung ano, yung cutting natin, ang ganda. Ayan, pag ano, umaga kailangan ay paggabi, sarado natin to para di, ano, kung umulan man di mababasa rito. Ano, ayan. <clears throat> Ayan, naka-cutting na siya dito. Ayan. Na, ayan, tapos na. Ayan, dito sa kusina. Tapos ayan, malinis na rin dito. Nakapaglinis tayo kanina. Napunasan na natin yung kaano rito, yung mga pinturang dumikit sa wall natin, no? Sa kisame, ay sa flooring, mga katrabaho. Ayan. Punas-punas na lang to para panigurado malinis na. Oh, ayan, oh. Maalikabok, ano? Ayan, maano na rin yung ating lababo. Maayos na rin. Malinis ko na. Tapos yung sa ilalim, ayan, malinis na. Tapos dito, ayan, okay na rin. Ito naman yung dun sa ano natin, sa tangke ng ating gasol sa kalan, no? Meron din siyang ganito na pinagawa ko na rin siya ng patungan, no? Para at least pag napasok nila yung tangke, hindi na lang, para hindi tamaan to, hindi nababasag, yun, no? Kasi kung minsan ito yung nababasag mga katrabaho. Ayan. Tapos yung konting flooring, nakapaglinis na rin tayo. Ayan, pag pumasok si Boss Mike ay dudumihan na naman niya yung flooring. <laughs> Papaluin ko yun. Tapos ayan, si Jomer naman ay ayan, nagka-cutting na rin siya rito. Ayan.
Cutting na. <clears throat> Tapos yung ating pintuan sa lababo, ayan. Oh. Okay na rin. Oh. Ay, mag-alas 5 na naman ng hapon, mga katrabayan. Si Boy Willie, nakapagmasilya na rito. Ayan bro, pinamasilya ko siya ng ano, ng yung ating wall. Masyado ano, pangit tignan pag hindi siya nakamasilya. Sabi ko, huwag na natin siyang masilyahan, no? Eh kaso dahil nakita ko siya rito yung kahapon nung nag-sample kami, ano, pangit siya tignan, hindi siya maganda, no? Sana kung pare-parehas yung pagkakapalitada o yung pagbubuli. Tapos yung mga crack para isahan na rin, no? Kasi ito. <clears throat> Ayan, tapos yung mga grills natin dito sa bakod, ayan, nakapagkabit na rin si Caberlon. Ayan, nakadalawa na siya, no? Or apat na pala. Ito. Yun yung dalawa natin nakakabit, no? Tapos yung isa rito, nakasabit na rin. Yung dalawang maliit pala. Ayun, kabilaan din, nandun na. Ayan, meron na rin silang ano. Bali, sisimentuhan na lang ni ano niyan. Malwalas na ito, John! Na? Kaya kalwalas na! Bulag! Malwalas siya! O, maraya ka ba? Pakalwalas mo eh. Uling dawang ken, puta to. Eh, bisa makibati Christian eh. Oh, yan na. Ito na yung ating grill. Simple lang ang design. Kamukha lang nung gate natin. Oh. Yan, naputi na lahat, no? Gando, no? Bali, naka ano na yan, naka primer na siya ng Acritex primer na ginamit natin. Ayan. Bali dito sa harap, no? Harap at saka sa loob. Tapos naka first coating na rin tayo sa masilya. Ayan, no?
Yan, namasilya na rin yan. No? Ayan bro, oh. Tignan mo yung hindi nakamasilya. Ito medyo ano to, pino yung pagkakapalitada. Ayan, nakamasilya na to. Ayan, paikot. Yan, tapos lilihain na lang siya ng ano, para maganda na rin yung sa loob niya. Hindi siya pangit tignan. Ayan, kahit na, bali isang coating pa lang to, no? Kung baka magiging ano to, dalawang mano yung ating pintura rito. Oh, ayan na. Ayan, tapos yan, nakakabit na rin yung mga bintana, no? Bali yung <clears throat> sila yung nagano dito sa bintana, ano, pakabit, no, sa mga bintana na yan, no? Sila yung ano rito, sila bossing ang nagpakabit ng mga bintana na yung napili nilang gumawa, no? Ayan. Ayan ang kanila. Bali nag-request sila na subukan daw yung gumagawa nila. Ayan, maganda naman yung ano nila, yung pagkakagawa. Maayos naman. No? Pati yung pagkakamasilya. Ay, yung ano. Ano. Tapos yung mga pintuan din nila. Bali, kaya lang matagal daw nila bago na ikabit. Halos sa mabot ng isang linggo. Pero okay naman daw. Maganda naman yung lock niya. O yung kinabit nila. Oh. Kung matibay siya. Oh. Ano. Ayos naman. Tapos yung awning nila, ayan, nakakabit na rin. Kaso ayun, oh, hindi nila minasila, ay ano, sinilag, no? Ayan, sasara natin para baka biglang umulan. Ayan.
Itang kahit palubwe pa kaya ni Muren. Itang laboratory niya ito, pasok niyo na rin dito. Yan yung laboratory siya.
Tulun niya.
Ali, palubye kita. Kata mila ko niya.
Karen.
Kenis yan. Yan, ang pweta metong.
Meron, meron, meron.
Ate na makakakalap niya. Yan. Kalang daming tato. Siga to.
Kene, kene, kene.
Oh, yan, yan, yan. Ano, siga yan. Daming tato.
Tiga.
Sigangin. No? No?
Sarap tayo.
Oh, saray. Yung sususi.
Ay, susi malaki na yan.
Oh, kaya na lang. Pang oras natin. Yung ano. Yan, oras natin ay 4:33 ng hapon. Maligpit nyo yung mga kalat. Ah. Pero ano, ito hindi nyo na ba gagamitin?
Talagang tayo.
Kalasin nyo na kung hindi nyo na gagamitin para hindi na nakakalat. No?